Ah, kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Ah, mag-relax naman tayo kung ah, may panahon. Ah, gusto ko kayong anyayahan dito sa aming ah, pasyalan dito sa ah, Festival Mall, ah, Alabang, ah, Met- Muntinlupa, Metro Manila. <clears throat> Ito po, napakaganda pong lugar na ito, nakaka-relax. Ito, ito po, alam niyo kung ano, may mga isda yan. Kaya lang medyo hapon na ang aming dating dito, kaya hindi na po natin makita yung mga isda. Ayan o. Kung napapansin niyo, parang uh, gumagalaw-galaw yung uh, tubig. Maraming isda dyan. Kaya lang, uh, ano na nga, uh, papadilim na. Hindi na po natin makikita yan. Uh, dito to sa likod ng uh, Festival Mall. Marelax ka talaga dito. Uh. Uh, kasi uh, medyo mahaba-haba ang uh, iikutin mo dito mga kaibigan. Mm. Ayan, pwede kayong mag-ano dyan, magpahinga-pahinga kung napagod. Mm. Uh, alam niyo, lalo na ngayong uh, magpapasko, eh, kung subsob ka man sa trabaho, ito kagaya sa amin, uh, linggo kasi, uh, uh, wala masyadong trabaho, bandang hapon, uh, ayun, uh, kailangan natin mag-relax. At saka alam niyo, <laughs> ay, vlogging ang aming trabaho mag-asawa. <laughs> Uh, baguhang vlogger at uh, naghanap ng mga views. Hindi po tayo lugi dito mga kaibigan. Ayan ah. Ayan. Hmm. Pwede kang umakyat dyan. Uh, nandyan na rin yung uh, siyempre, pagkatapos na tayo mag-ikot-ikot dito kung uh, <laughs> uh, gusto natin kumain, uh, nandyan na kasi lahat dyan sa mall na yan. Hmm. Uh, kung kayo man ay yayamanin, kumpleto dyan ang parking. Magsawa ka dyan. Napakalaking uh, area ng parking area. Ayan oh. Yung parang bridge, uh, tawid-tawid na kasi yan. Tatawid na yan papunta doon sa extension, yung uh, landmark na nakita naman ninyo kanina. Mm, yan ang kilalang uh, uh, matagal na yung landmark na yan. Bata pa ako eh. Uh, binata pa. Ayaw ko lang, anong nineteen ba tinayo yan? Basta, basta nineties, landmark na yan. Uh, si-search natin kung anong... Uh, kaya nakaka-relax ah.
Ibig sabihin, kung doon ka, doon sa taas, doon, dungaw mo rin yung uh, itong, uh, ano to, ilog talaga to, natural talaga to. Kaya lang, uh, uh, yan ay maliit na ilog, pero pagka binako, uh, pinadiran mo kasi, uh, magiging stuck ang tubig dyan. Ayan, mayroon ditong mga bomb cars. Hmm. Yan, no? Ah, pang bata, pang matanda, pwede yan. Uh, bomb cars na yan. Ayan, tayo naman, mga bata, matatan, mga, ano, mga teenager yung mga naglalaro. Mm-hmm. Eh, eh, siyempre tayo, eh, kami, uh, hindi naman kailangan na sumakay ng ganyan. Baka mamaya, eh, hindi ako marunong mag-drive. <laughs> Ayan na. Uh, yung bridge na yan, yan yung patawid doon sa, ano, papunta doon sa kabila. May landmark. Uh, siguro naman na uh, <clears throat> marami na nakakaalam sa pasyalan na ito. Uh, dito, ma dito sa, ibig sabihin, kung uh, Southern Luzon ka, gaya sa amin, Laguna, mal, uh, malapit lang kami dito sa Alabang. Met, uh, Muntinlupa, Metro Manila. Ayun. Paghapon, mas, mas ano, paghapon, mas maraming uh, nagre-relax dito. Ito, mayroon pa silang ano, mayroon pa ditong history ng uh, crocodile, ah. Hmm. Ayan ah. Napakagandang view.
Alligators yung A.
Hmm. Kaya ano eh, bata o matanda eh, marelax talaga dito.
Yung sa bunganga.
Yan. Walang magbabawal sa'yo diyan kung kung uh, anong oras ang gusto mo diyan mag ano, pasyal, okay lang.
Or baligtad.
Di ba? Hmm. Ayan, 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 ayan. Kung ikaw man ay ah, nakita niyo yung landmark. Ah. Pagka ano, magsawa ka na dito sa labas, pwede ka nang pumasok at uh, kumpleto doon kung uh, gusto mong kumain. Pero kami, eh, ano, samantalahin namin na hanggat may konting liwanag pa, makabidyo ka muna dito sa labas. Talagang uh, marirelax ka talaga dito. Hmm.
Ah, ulit-ulit ha. Ah, lalo lang ngayong magpapasko. Hmm. Tingnan mo, oh. Kanya-kanyang uh, pamilya, pwede kayo mag-camping uh, dyan. Yan, oh. Kasi ano nga ito eh. May mga puno kaya po uh, malamig. Saka lalo na nga pag bandang hapon, uh, ipapayo ko po bandang hapon. Pero ngayong magpapasko, kahit na siguro tanghali, eh, malamig dito eh. <laughs> Alam niyo naman, tagpagtaglamig sa atin, di ba? Hmm. Di ba may sigla ang lahat. Hmm, pagka magpapasko eh. Yeah, mayroon din diyan mga turo-turo kung nagugutom kayo dito. Pag, uh, yan oh, may mga kung ano-ano diyan. Mga palamig. Hmm. Hmm. Tingnan mo. Buhay ang lahat ng negosyo, di ba? Ay ka nga, uh, pag tayo uh, gumastos, uh, konting gastos lang naman. Gaya nito, wala namang entrance fee dito. <laughs> Uh, uh, ayan, natin naman. Ayan, pamilya yan, di natin alam kung saan mga probinsya nang gagaling yan. Relax ka talaga dito. Hmm, tama. Picture, picture. Hmm, yan. Tama, may mga senior pa, oh. Gagaya ko. <laughs>